Sa U A A P naman, sa kabila ng sunod-sunod na pagkatalo ng U E Red Warriors, ipinakita ni Nico Mulingtapang ang pagiging lider sa gitna ng krisis, hindi lang sa loob ng court, kundi bilang boses ng pagkakaisa at pag-asa ng koponan sa gitna ng suspensyon nina Coach Chris Gavina at Wello Lingolingo. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jonas Lavarias.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Patuloy pa ring hinahanap ng U E Red Warriors ang kanilang unang panalo sa U A A P Season eighty-eight Men's Basketball Tournament matapos padapain ng F E U Tamaraws ninety-five to seventy-six sa pagtatapos ng first round ng torneo nitong linggo sa Smart Araneta Coliseum. Kasalukuyan pa ring dumadaan sa hamon ang U E sa pagkawala ng kanilang head coach na si Chris Gavina na tinamaan ng four-game suspension matapos ang kanyang maanghang na komento laban sa officiating noong laban nila kontra La Salle. Wala rin sa lineup si Wello Lingolingo na nauna nang sinuspende sa tatlong laro matapos ang unsportsmanlike foul na nagdulot ng season-ending injury kay D L S U guard Kian Baclaan. Sa eksklusibong panayam ng Abante Sports Now, ibinahagi ni U E guard Nico Mulingtapang na dumaan sila sa matinding emosyonal at pisikal na pagsubok, ngunit kailangang tutukan ang laro sa kabila ng mga aberya.
Uh, Siyempre, parang medyo desperate na rin kami. And we've been going through a lot din. Uh, parang there's been an issue nga with us, with the team. And what we did talaga is focus lang sa game. Yun lang muna yung inuna namin. Uh, talagang we're hoping to win today pero we fell short.
Dagdag pa niya, malaki ang naging epekto ng pagkawala ni Gavina at Lingolingo sa laban kontra F E U.
Siyempre, yung kay Coach Chris mahirap kasi parang siya yung utak ng team talaga eh. Sa kanya nagsisimula lahat. And ayun, nandiyan naman yung mga assistant coaches, nandiyan yung mga coaches namin. Nandiyan naman sila at di naman kami pinabayaan. With Wello naman, uh, malaking bagay yung pagkawala niya kasi he's been ano ba, one of our best scorers din sa team. Pero wala eh, parang hindi natin kontrolado yun eh. Parang next man up mentality lang talaga.
Bago magsimula ang laro, suot ni Mulingtapang ang jersey ni Lingolingo bilang tribute. Kwento niya, malapit silang magkaibigan at nais niyang iparating sa lahat kung gaano kabuti ang pagkatao ng kanyang teammate kasabay ng panalangin para sa mas mabilis na paggaling ni Baclaan.
Uh, siguro as a tribute lang kasi Wello is my best friend. He's really a great guy and wala namang, walang player ang gusto talaga manakit ng kapwa player. I'm sending my prayers din sa fast recovery ni Kian kasi kaibigan ko rin siya. And ayun, uh, gusto ko lang malaman ng mga tao how great Wello is.
Sa pagtatapos ng first round na may zero seven record, nananatili ang determinasyon ni Mulingtapang at ng buong U E team na bumawi sa second round ng torneo.
Back to draw, back, back to the drawing board lang kami sa team, balik ensayo lang kami. Kailangan talaga namin mag-step up lalo together. Yun yung nawawala sa amin eh. And ayun, Uh, we'll do everything to fight talaga.
Sa pagbubukas ng second round, bitbit ng Red Warriors ang mga aral mula sa unang yugto ng torneo at ang pangakong hindi lamang basta-basta susuko. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.